Napakainit po ngayon at umaabot pa ng higit forty degrees Celsius ang temperatura. Pero sadyang malikot ang isip natin mga Pinoy at kahit ito ay nagawa ng bagong pauso. Panoorin po natin dito.
Panahon ngayon ng El Nino at dahil sobrang init, isa nga sa nauuso ngayon online ay ang challenge kung saan sinusubukan ng ating mga kababayan na magluto ng pagkain gaya ng itlog gamit lamang ang matinding sikat ng araw. Ang daming nagpo-post ng kanilang videos sa social media na ginagawa ang challenge na ito. Totoo nga kaya na maluluto ang itlog kung ilalagay ito sa kawali at iiwang nakababad sa init sa loob ng ilang minuto?
Parang hindi, hindi.
Mm. Kasi yung singaw ng init.
Tara, samahan niyo kami at subukan nating tuklasin kung gaano ito katotoo. Okay mga ka-R S P, kasama po natin ang ating mga barako sa P T V Studio. At dito, tetestingin natin dahil sa sikat at init ng araw, totoo nga ba na kaya nitong lutuin ang itlog kapag itinapat lang sa init ng araw? Bong, naniniwala ka ba? Kaya bang maluto?
Oo, naniniwala ako.
Ikaw, Bugi.
Hindi! Depende.
Ramil?
Ako hindi.
Hindi maluluto sa init na to?
Hindi, hindi.
Ikaw, Jerry?
Hindi ako naniniwala.
Hindi naniniwala. Okay. Mga ka-R S P, testingin na natin. Ilalagay, itatapat po natin sa init ng araw ang itlog at hihintayin natin ng ilang minuto lamang kung maluluto ito. Mga ka-R S P, after thirty minutes na nakababad sa araw, hindi po naluto ang itlog. O, di ba? Kahit gaano kainit ang araw, hindi po pala totoo na naluluto ang itlog kapag tinapat sa araw. Pero ganun pa man din, mainit pa rin ang panahon. Ingat po tayo, keep yourself hydrated at lagi magdala ng payong o pananggalang sa init.